Nakahanda na ang mga hakbang ng gobyerno sa oras na maglabas ang International Criminal Court o ICC ng isang arrest warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nahaharap ang dating Pangulo sa kasong Crimes Against Humanity sa ICC dahil sa madugong giyera kontra droga noong kanyang administrasyon. Pero pag-amin ng Malacañang,
Wala pa po tayong nakukuhang communication, official communication. Handa naman po ang law enforcement agencies natin kung ano po ang sinasabi ng batas, kung kinakailangan po na iserve yung warrant of arrest because of the request of Interpol.
Apela ng palasyo sa mga taga-suporta ng dating Pangulo.
Huwag na lang po sanang maging matigas ang ulo ng ibang taong bayan para pigilan to.
Sa isang Thanksgiving event sa Hong Kong, sinabi ni Duterte na matagal na siyang hinahabol ng ICC.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga
Hindi rin napigilan ng dating Pangulo na idaan sa biro ang kanyang posibleng kahinatnan sa International Court.
Contribute kayo, baski $5, $10. Para paglabas ko sa prisuhan, pagawaan ninyo akong monumento.
Pero buwelta ng palasyo,
Bakit ang pagdedeklara ng isang tao na hero, eh dapat hindi po siya ang nagsasabi nun. Taong bayan ang magsasabi.
Paliwanag naman ni ICC Assistant to Counsel Kristina Conti sa programang The Newsmaker, confidential ang mga ICC arrest warrant.
The warrant from the International Criminal Court has been long foreseen. Tagal na namin inaabangan yan. Ang pinakagusto naming mangyari ay ma-execute yung warrant of arrest at hindi lang basta ma-announce.
Does this mean din po ba na once na halimbawa pumunta siya sa ICC o dalhin siya doon, eh madedetain na po siya ron?
Yes, the warrant calls for him to be detained at The Hague, the Netherlands, which is the seat of the court, so that he can stand trial.
Nasa 60 arrest warrant na ang inailabas ng ICC mula nang maitatag ito noong 1998 sa bisa ng Rome Statute. Nagkaroon ng 11 conviction at 4 na acquittal. Kabilang sa mga pinakahuling na isyuhan ng warrant of arrest sina Russian President Vladimir Putin at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pero handa raw ang PNP na makipagtulungan sa International Criminal Police Organization o Interpol.
Yung National Central Bureau naman po ay magpapadala po yan ng alert po sa mga law enforcement agencies, including the PNP, advising us na itong particular na tao po na ito ay being sought for investigation or meron pong arrest order po.
Miyembro ang Pilipinas ng Interpol mula pa noong 1952. Sa oras na maglabas ng warrant of arrest ang ICC, maaari nitong hingin ang tulong ng Interpol para maglabas ng isang red notice. Inilalabas ang red notice para pansamantalang arestuhin ang isang wanted na tao sa isang member country. Hindi ito isang international arrest warrant pero isang notification na may utos ng pagdakip ang isang tao o grupo at kailangang pansamantalang arestuhin. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.